Kunwari nahiya siya.
Yan si Kuya Dem.
Ay, si Nina, ay, ay.
Nahihiya daw siya kunwari.
Kunwari lang yan, ay.
Kunwari, eh shit, uh, aba.
Hiyang-hiya siya, grabe. As in.
Baba na naman ang hawak. Siyempre, hindi na naman ganong humaharap. Sabi niya, box office. At last, ay ito na si Pinay. First time nakita ang kanyang muka. Ayan na, oh, nagtatago, natatakbo na naman yan, parang daga. Oh, di ba maganda siya ngayon, may dangling siya.
Namumula siya.
May chandelier siya ngayon. Aba, yan, nagtakip. Hello ka naman, Pinay. Hello.
Hi!
Ay, ayaw niya ng hello. Hay ang gusto niya. <laughs> Ipatapito. Walang nakapila, himala. Finals kasi. Hop!
Ano na ang tao?
Ito, ito na.
Ay, oy kuya.
Ay,
Kaya lang.
oh, hindi ako kuya. Ako ba?
Feel ko kuya kita eh.
Babae ako.
Sige, babae tayo ngayon.
Ano ba? Ay, ay sorry.
Bukas si Tina.
Hanapin natin si kuya habang naglilibot. Ayun. Yan na. Box office shit.
Feeling ko talaga.
Gwapo. Haba ng baba. Double dead. <laughs> Ayan na siya.
Deadly weapon.
Deadly weapon. Ay, shucks. Yan ang baklita. Delikado. Nasaan na si Ate Ethel?
Uy, kuya, picture naman tayo.
Ayoko.
Dalawa lang.
Ay.
Yung dalawa tayo, yung matino, hindi yung pangit. Picture, hindi video.
Ito. Pangit. Ayoko i-video yan.
Ako na lang ate para videohan.
Anong gagawin mo? Si Van. Ay, oo. Sandali lang, kuya. Alam.
Ako na lang mag para videohan. Si Bani, si Bani.
Sandali lang. Nasaan ba si Vanny?
Sa number fifteen.
fifteen?
Yes, go girl.
Sige. Puntahan ko yung crush ni Kuya din. Ito na ako palapit. Vanny. Vanny. Hi. <laughs> Shy siya. <laughs>
Eh.
Balik na ako ulit.
Yeah, kasi.
Yes, yan kuya. Ginawa ko yan para sa'yo. Tinawag ko pa siya, Vanny, na shy pa siya. May pag ganun-ganong effects pa. Ayan na si kuya din, kinikilig-kilig yan ng patago. Eh, sabi ko na nga ba. <laughs> Guys, sabi ko, yung, yung kilig niya nasa puwet eh, tinan mo. Gumagalaw-galaw yung puwet. Sabi ko na nga ba, kuya. Mami, utot na kalalabasan yan. Delikado. Ito naman si Glenn, tawa ng tawa. Ito ba, isa pa to si Pinay. O, yan.
Ano? Hello. Wala naman naiyakan namin si Kuya din.
Hindi na.
Ayan na si Sir, ayan na.
Hanapin ko yan si Sir. Yee! Box office.
Yung door.
Oh! Ay! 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 Ay!
Yung door.
Ang door?
Ayun.
<laughs> Naisara.
Yung door.
Ang do- door nga. Sabi ko nga, tingnan ko yung door eh. Door nga. Book close. Aray ko.
Bili ka.
Ano, sir? Sige.
Kita mo to?
Pakita mo. Yan, isang daan.
Malutong.
Malutong. Galing katas ng Pasko.
Signature dyan, signature.
Signature.
Oo nga.
Katas pa, meron pa ano ni Gloria Macapagal Arroyo yan, oh. Isang daan. O, yan ha. <laughs> O, sir, anong, anong bibilin ko?
Ayan na.
Ay, ito si Ate S. Si Kuya Eser, sabi ni Kuya. Yan. Si Kuya S.
Hindi makakabusog ah. Ano lang tayo?
Ah, anak.
Lima lang.
Lima lang tayo.
Lima lang. Lima lang. Nakita mo? Lima lang.
Apo. Nakita ko nga, lima.
Lima lang.
Lima. Tama, lima.
Lima lang.
Ta ano nga, sir?
Bahala kung gusto niyong dagdagan ba? Basta mabubusog ako.
Oh, sige.
Hindi ako nabusog dun sa ano.
Ano bang...
Hindi.
Ano, ano, ano bang, ano bang kabusog-busog, sir?
Ah, square pizza.
Yan, si Kuya Ed. Square pizza. Naman.
Yun lang, yun lang ang papatigil sa akin.
Sige na nga, tama na. Baba. Ah, ano ito?
Ako naman ate para videohan kita.
Oh. Ayo, ayoko naman nabibidyohan ako.
Hindi na, hindi na obvious, no? Hindi.
Ayoko talaga yung mga ganyan bagay.
Ano bang
So, tama na. Kaya.
Eh ako, uy, ibang binibidyo yung dito mo oh. Yung below, <laughs> below the, ano.
Yung plunging neckline mo, yung video.
Wala, wala nga.